na mga kalinga. Baka niyo po sa vlog namin. Ano, <laughs> hiya ka ngayon? Dami <laughs> po. Totoo po, may nangyari po kanina. Kaya po, ganyan po yung kahay po. Alam niyo po ang ngiti. Nakikita niyo po yung ngiting niya, no? Iba yung ngiting niya ngayon, eh. 28 po. 28. Bakit ginalis yung ngiti mo dyan, girl? <laughs> Bawal kong ibulok kasi kasama yun. No? <laughs> Hala, asa na yun? Parla, parla, parla. <laughs> Mom Delia, mga po. Shout out po. Parla, parla, parla. may nagtatanong <laughs> na Ano Del pong man. nangyari kanina? Sabi ni Ma'am Emma na pire. Ala kayo dyan. Ambangan na lang po. Sabi lang ni Kuya Ram. Ambangan oh, po. Sana ul po. Sana ul. Sana ul. Tutin <laughs> oh, na mo. Nakita niyo po yun. Ginaganon si, ano, uh, at magdawag salita. Nakita to... niyo naman po sa reaction ni Biancy. Kung bakit. Tinan niyo naman ang ngiti. Mas mapulak pa sa pula laman ang mukha mo sa ano. <laughs> <laughs> Namumula si Biancy. We love you to po, Ma'am, Mabel, Jumuwad. Salamat po ka, ibulong Oy. na yan daw. Uy, hindi ba po bili. Ah, Bawal po. Bawal po. Bawal po. Bawal Grabe. Si Mang Annalyn Rowlinson, bibi. Hi, salamat uh, po. Where is your happy life? Mang Annalyn Rowlinson, salamat po. Masaan daw? <laughs> Lumabas po sila din, nila. Din, din, tinatanong ko lang yung kunasan, pero grabe yung ngiti ni Beyoncé. Lumabas sila nila. Saan ba ni Jomar sila, David? Saan ba ba nila Ano? Buns baka na natin may dinaanan din hindi yata shout out po ma'am Grace Cortigera hello po salamat po Ma ay may nabanggit nga si Javi. Mm -hmm. sabi ni ma'am Glycel pepanyo. so natikit niya ni birthday so okay shout out po ma'am Jasmine padal shout out sa gilid ang giti padal sa po ah uh, Pigilan mo man ang ito mo, Ano ba na yung nung pahalata? Wallpaper naman ni, B... ni Biancy si Rebuilding. Ay! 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 Nakita ko yun! Nakita ko ko kanina po. Ay, pakita mo yan! Pakita mo yan! Sana all po! Sana all po! Sana all po! Sasura na naman lang po! Ma'am Marian, shout out po Ma'am Marian Saraban. Hello po! Para Jack, para kay magkapatid ni Carla, sabi ni Ma'am Bayko Uy. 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 Maganda po 'yan si Ate po. Uy, ano mo na po yan si Carla po. Aha. <laughs> uh -huh. Wallpaper ni Bianci pa-reveal. sabi ni yeah, alla, dyan, Ronnie alla. Velasquez, ang <laughs> ganda ayaw ipakita. Pag nag-10K daw po, live viewers. Eh. Maurak talaga si Kaila. Magaling si Magaling ni Kaila. i reveal daw po. i reveal po. Nagpapalit na muna wallpaper na dito. Nagpapalit palit. Uy, palit na niya daw po. Dadalit pong palit Maurak po dito sa chika. Magpapalit na. Magpapalit na. Ma, <laughs> yung paralita. Oh, paralitan! paralita. Yung dapat ang pinapalit. Ayun ay, na, oh, wala ka. 200 na lang. Is, maririn na. Ang daya po, nagpapalit na. <laughs> Is Ano lang, lock screen na lang. Ay, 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 ay lock screen. Ay, <laughs> lock screen <laughs> na <screen>, hindi <refill> po. Lock <laughs> oh, screen na lang. Nagralaki po. yung mata ni Carla. <laughs> lock screen kaya, po. <laughs> ay, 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 yun, ay, sana, <laughs> oh. Yung lock screen, lang, na po. Ay, walang paralita. <laughs> <Ay>, wala pong paralita. Naharangan <laughs> po namin, hindi pang palitan. na. Yan na. Ayan. Hmm. Eh, lapit na. Kunti Ay. na lang. Mga 10K. ano po. Iri-reveal na. po namin. Bawal ha. Walang paralita yan. mo yan, Carla. Habang hamak na o, po ni Carla. O, para hindi po mapalitan. Para sa inyo po. Papakita yeah. po namin sa inyo. Yan, yeah, malapit na po. Kunti na lang. <laughs> Walang nagawa eh. Hinaw Hinawakan po. po ni Carla yung kamay ni Yanmi. Habak-habak <laughs> no. po yung cellphone, no? Uy, 10K na! Yan. Wala, iri-reveal na natin. reveal

Ayan na. Sana all Sana all! Hello. Sana all you know, okay? Sana all po! Sana all po! Pinagkakainan daw si Pilsin. Pinaparawisan! Pinag-misa po malamig. Pwede lang. Pwede na lang. Legit. na. Ang pawis. Wala nang bulong si Doktor Love. Nakakalakan nang hilot. ng Ala, na-reveal na. Si Dr. Lab. Ayan na po, pinagbigal po namin kayo para po sa inyo yan. Salamat po. Wala bulong si Dr. Love. Ayan, pinawisan si... Pinawisan po, nakita niyo po, legit. Pinawisan si... Wala po yung halong ano ha, Biro. Pinawisan po talaga.